Yon, good morning mga kapagaw. Ayan. So kakatapos ko lang nagkape. Ayan, di ko na, di nyo nabutan yung kape ko mga kapagaw. Ayan, no. Si Bronson ang kulit na naman, no. No. Talagang tinitira naman yung mukha ko. Ano? Bronson. Oh, diba? Ang kulit. Hmm. Ito yung tinatawag nilang spotted dove mga kapagaw. <clears throat> Ayan, oh. Spotted dove. Ayan. Ang tawag naman sa iba, di ko alam kung ano yung tawag nila dito eh. Pero ang tawag namin dito, um, bulik. Kasi yung, yung dito sa, dito sa may batok niya, <clears throat> sa may likuran niya mga kapagaw dito, sa batok niya, eh, bu-, bulik mga kapagaw, ayan, oh. O, di ba? Ganda. Hmm. Maamo siya. O, di ba? Ayan. Ano ang tawag nyo dito mga kapagaw sa inyo, sa lugar nyo? Dito sa Candon City, sa Ilocano mga kapagaw. Kasi Ilocano ako. Taga Ilocos Sur. Taga Ilocos, Ilocos Sur ako. Ayan. Tawag namin dito, bulik mga kapagaw, bulik. Ayan. Bulik. Ayan, malis ka dyan. Ayan. Tapos meron pa dito. Ayan. Ayan, oh. Hmm. Ayan. So hindi pa ako nagpapakain mga kapagaw. <clears throat> Ayan. Shout out sa mga sumusuporta sa mga videos ko mga kapagaw. Ayan. Comment po kayo, ayan, para ma-shoutout ko kayo. Ayan. Para uh, ma-shoutout ko yung mga pangalan nyo mga kapagaw. So magsisimula ngayon, magsha-shoutout na tayo. Ayan. Si Bronson. Kasama natin si Bronson pag magsha-shoutout tayo. Ayan o. Aray ko! O, di ba? Ganda eh. Tapang. Ayan. So, pakita ko yung mga iba. Ayan o. Ayan. Ito naman, ayan, mag-asawa yun mga kapagaw. Yun yung tinatawag na barog dito sa amin, sa Ilocano, sa Ilocos Sur. Barog. Pag sa iba naman, Tagalog, eh, red turtle dove, ganun. Hindi ko alam kung sa inyo. Ito naman, albino. Ito yung iniingatan ko mga kapagaw. Ayan. Bali, apat ito eh. Ayan, yan o, dalawa. Pero pa yung isa doon, no. Ayan. Ayan, o. Ayan.
So, bali yung mga andito na mga kapagaw, yung mga pares-pares na. Ayan. Kagaya niyan, pares ni Bronson. Ayan, tapang oh. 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 Tapos yun, magpares naman yun. Ayan, pares yan. Pares naman yun. Tapos yung <clears throat> yung bato-bato natin. So, ito yung inakay nila. Ayan oh. So, malaki na. Oh, di ba? So, nilagyan ko na rin ng sing-sing nila. Ayan. Bali, nag-iisa siya. Oh, di ba? Tapos, ito naman yung mga finches natin. Ayan oh. Oh. Ayan. Bali, apat. Apat yung finches natin dyan. Tapos, dito naman. Ayan. So, bali, may itlog na naman yun, oh. Ayun. So, meron na silang itlog yan, mga kapagaw. Yung crested natin. Diba? Ang ganda. Tapos, dito naman, ayun, umaambon na naman. Ayan. So, dito naman mga kapagaw. So, di ko alam kung malaki na yung inakay nila doon na nag-iisa. Ayan. Tapos, eh! Tapos doon mga kapagaw, meron na naman silang itlog. Ayan. Meron na naman silang itlog mga kapagaw. Ayan. Tapos dito, eh! Tapos dito, meron yung pair na dalawa na bato-bato natin. Ayan. So nilagay ko na dyan para makapagparami sila. Tapos isang ringneck dove, tapos isang spotted dove, ayan o. Tapos isang uh, red turtle dove. Ayan. Yan yung mga walang asawa. Pinag-crossbreed ko na dyan, bahala na sila dyan. Ayan. So dito wala na. Walang laman. Ito lang. Ayan o, lovebird natin. Ayan o, umaambo na naman. Hmm. O, diba? Ayan yung mga alaga natin. Oops. Tae. Eh, nakaapak na naman ako ng tae. Yan. Ay, so umuulan na naman, umaambon mga kapagaw. Ayan o. <coughs> Hmm. So, eto mga kapagaw, malawak itong kulungan ko. Talagang nakakapaglipad sila talaga na maayos. Ayan.
Oh, dito ka. Dito. Dito. Oh. Tapo, ang ganda oh. Mm. Tingnan nyo, mga kapagaw. Oh. Sa mga wild na to, talagang mailap na, di ba? Ayan oh. So, tingnan nyo na maigi mga kapagaw. Ang sarap talagang tingnan. Uh, <clears throat> oh, nagulat sila. Ang sarap hawak-hawakan, mga kapagaw. Ayan oh. Oh. Dito ka, dito ka. Ito, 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 ito. Ito. Yan. Oh, di ba? Ito, to. Ito mga kapagaw, may eight years na siguro to sa akin. eight years na. Kasi ang tagal na to sa akin. Oh, kaya maamo siya. Yan. So, yung mga inakay nila to, ayan. Bali, <clears throat> ibinenta ko kasi gusto kong mai-share yung pag-aalaga ko. Ayan, gusto ko yung share naman yung mga ibon ko sa kanila. Tapos yung mga iba, binibigyan ko. Ayan. Ayan, mga tropa ko, kapag humingi sila, ayan, binibigyan ko mga kapagaw. Ayan. Ayan. So maganda. Ayan. So doon mga kapagaw, kulang na lang yung mga damo-damo. Diyan. Para ma talagang dyan sila mangingitlog. Kasi kapag dito, ayan, talagang tirahin ng pusa. Ayan. So, so tinag tinanggal ko na rin yung mga batayan nila dito para hindi na sila mag-stay dyan kapag gabi. Gusto ko doon na lang sa loob. Ayan, para hindi sila dinadakma ng mga pusa. Kawawa naman sila. Ang kulit talaga ni Bronson, no? Ayan, oh. Ang lilit, oh. Ang ganda, oh. Mga zebra finches natin. Ayan. Ang liliit. Oh, si Bronson, oh. Ganda, oh. Hmm. Tapang-tapang, oh. Oh. Oh, yan. Ang ganda, no? Bali, four colors lang yung ating mga alaga dito, mga kapagaw. Spotted dove, red turtle dove, bato-bato, tapos albino. Tapos may isa tayong uh, ringneck dove. Yan. Bali magkaiba kasi, albino tapos ringneck dove, magkaiba yon mga kapagaw. Yan. Yun yung laughing bird na tinatawag, laughing bird. Yan. Tapos may isa pa tayong kalapati doon, no? Yan.
Tapos yun, yung inakay ng bato-bato natin, kapag malaki na yun at nakakakain na, ilalagay na lang natin doon sa malaking kulungan natin. Kasi walang kapaya, kapares eh. Yan. Dito kasi mas maganda kapag pares-pares. Yan. Gaya ni Bronson. Eto, kapag ganito na naman mga kapagaw, matapang siya. Ayan. So, ma-, baka siguro malapit na tong magkaroon ng itlog. Ayan, kasi bumabarako na eh. Tumatapang na naman. Oh, pati yun, oh. Yung asawa niya. Si Bulma. Ayan. Oh. Oh, dito ka. Oh, yan. Oh. Oh, di ba? Tapang-tapang, oh. Barako. Yun. Oh. Oh. <laughs> Dito ka. Halika rito. Dito. Tuy. Umay ka, tuy. Umay ka, tuy. Tuy. Oh, ayun. Hmm. Whew! Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, in-update lang natin itong mga alaga natin. Ayan, kaya don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan, follow nyo ako sa TikTok mga kapagaw. Um, Kapagaw. Yun yung pangalan ko sa TikTok. Tapos sa Facebook naman, Kapagaw Vlog. Ayan, tapos sa YouTube, Kapagaw. Yun, maraming maraming salamat mga kapagaw.